Kaya ha, pag uli, paghilit kong gayan. Tayo.
Malapit na?
Tawas, tawas! Tawas, kay madulas na. Ay, bakit sa
Wala pa itong isang oras. Ha?
Tatlo na daw. 3 oras na.
Ano haba? Nguso. Magandang gabi mga ka-vloggers. Ito galing tayo sa dayo. Pasampa tayo sa motherboat. Nagbibirada ng malaking bultuhan. Nakasampa na daw ng isa. Tatlo daw ito nagsabay-sabay. Sabi ni Akla. Ayun o. Binabira pa yung dalawa. Galing tayo doon sa baba. Nagdayo ako. Doon? Ay, ay. Ha? Ah! Kanino yung isa?
Sa kapasol.
Kanino yung isa? Ha?
Ako ang dami.
Kanino nasampa?
Kay
Laking bultuhan, no? Sampa na yung isa. Ah! Woo! Oh! Ah! Kanino to?
Umil, angatin mo.
Pamangat ko mga ako. <laughs> Ito, ay ilang piraso ang pasipad kanina?
Tatlo.
Oo.
Kakasampa lang na yan?
Oo, sa'yo pa lang. Binato ko nga sa tubig. Dito.
Ay, urla, tsaka dyan.
Ay, linangoy mo yan?
Oo, hindi aring gagasin niya nang hindi lalangoy.
Ha? Dala?
Dala isa.
Wala, may mali ito. Pagdating nyo lang yun kanina? Hindi barangay pagdating nyo doon? Padilim?
Gago ang diretso anak.
Doon, implasiran ko yung isa ba? Sige panlukso ng bariles. Sige panlukso doon. Implasiran ko, may mga ano, naglulukso. Lah, laki oh. Daling araw. May placer yun. Laki no?
Ano, ilagay mo muna doon.
Ha? Doon ay papadaan ko yan doon.
Putol ang ganso ng chick.
Putol? Sa inyo ito ni Kagos? Ha? Sa inyo ni Kagos?
Pininto yan. Oh, ganso ng chick.
Sino ka?
Oh, putol.
Sino ka binindo?
Yan, nakasombrero yan, bago.
Ayusin mo nga.
Wala, puro baluktot to.
Ano pa man dito na sunod man?
Yan yung winaso din yan.
Oo.
Ha? Wala yan!
Nailaw kanina yun!
Nailaw,
Nailaw yung kanina!
Laki. Sayang na, hindi ko nabutan. Nabutan ko ta.
Parang ito!
Sisid sana ang camera. Ikaw ka dibilin daw?
Una sa akin pumunta sa kanya.
Pero na lumot.
Nailaw, nailaw!
Kasaan?
Ito!
Anong kulay?
Pula, ano, pula, pula,
Sa akin yung asol.
Asal sa'yo? Eh, bueno, ano pula niya?
May asol ako dito ng plasero.
Kung narito ka kanina, ay ang ganda, kagulo! Sa tubig nga yun! Kaya hila mo kaso! Sa isda! Nakatingin naman ako sa kaso, dito lang malaman. Dahil ako ng ganso.
Sikan delikado.
Wala, naiwan ang ganso.
Ice stick yan, ice stick yan. Ice stick ko yan, oh.
Ah, ispik yan?
Yung hindi ko lang mabunot. Naiwan na.
Ilahin mo na doon.
Naiwan?
Lubid mo na to.
Laki pa yan kay Kuya Chikay.
Ah.
Ito, malaki talaga. Ito. Ito yung pangalawa na binibira. Ilang kilo na bags ang natakbo na yan?
Dalawang ano na.
20 na na?
Tatlong pulo na yan.
Ay, tatlo na? Di 3 kilo na.
Oo.
Pag-abay, kinarin daw.
Oo.
Maliwanag pa nasampa yung kanina isa.
Yan, ginanso, linisin dito yung chick.
Ha? Masilo ka dyan.
Dalawa, di
Hindi gilason yan?
Tatlo ito, sabay-sabay pa.
Tatlo?
Talbog lang pulo ng dapat na Romelo.
Eh, natatangay.
Oo, hindi lang na, dugsungan.
Kailangan may nakahanda lagi na pandugsong ay.
First time nakadali tayo niyan mga vloggers dito sa Iris. Kasi hindi man kami namimiwas dito sa tabi. Sa tabi lang kasi yung ano na yan, mga bultuhan. Ngayon, matestingan na talaga mamiwas dito at di kami nakadiretso sa laot kay may masamang panahon. Yan, makahuli tayo ng mga 20 piraso. Oh?
Apat ang panlas.
Ha?
Ay, dalawa. Ay, tatlong panlas. Ang tatapo yung kay Kwan. Ronilo.
Sayang no?
Sa pulo na. Sa pulo tayo. Sa pulo na to.
Sayang no? Oh, ilan na daw?
Isa, isa!
Isa! Ilan ba yan? Ha? Isang pulo na lang daw!
Pare, patanggal ako pare ito isang pare para may dugsong. Para may dugsong mamaya yan. Yan, yung dugsong dyan. Yung isa. Tinang mo, wala na yan, di na yung
Oo.
Sige, sige, tanggalin mo lang. Ito, isuksok mo lang yan dyan. Yan, ano mo? Pasok mo lang dyan yung pamalan.
Sabit niya sa angker.
Wala pa, wala pa pulunan yan, mamaya.
Ano? Yung ano ba? Yung ano ba? Yung
Tawas!
Sila. Kapit madisgrasya si Una do. Kapit tama sa series. Si Unad. Muntikan ma pitpit sa series.
Pag balkaw ka, huwag lang kaya rito na
Muntikan ba? Dikdik sana siya doon sa isang series.
Wala ginapigilan.
Why nakadugsong?
Ako lagi ang dugso, dugay na kuan ay. Dugay ko giasisan.
Pangatlo pala yun sana mga ka-vloggers yung pasibad ni ano?
Ah, dali gyud, dali ang isang pulunan at isang kilong nylon.
Nylon. Aba, may kapalit yun. May kapalit yun. Bukas.
Bukas. Oh, wag. Ay, ah.
Yan, pila na, pila. Patay na yan. Wala pa. Saglit lang ano eh. Samantala sila pag nakapasibad ng bultuhan, tagalating araw ang masampa. Ha? 2 oras lang yun? Ah, dalawang biwas. Magkabilaan yun. Magkabilaan ng biwas. Ano mo?
Maya, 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 maya.
Patay, patay, patay.
Libre, libre na kabila.
Balik mo lang, Magjoy, balik mo lang.
Oh, are, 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 are.
Okay, pagkapit.
Are, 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 are.
Kaya magkabit ka ng 120.
Sabi sa angkla ha.
Rito, rito, rito. Baba, baba.
Kalukay
Kalukay, kalukay, para madali.
lang mga kaibigan.
Wala na kalala na ito.
Sige, magkabira din si Bultuhan, oh. Ah, gahi ah.
Diretso, diretso. Hindi na sumasayad sa nylon.
Oh, pasaya din, pasaya din. Pasaya din.
Yan.
Sa pinan damit, sa pinan.
Saan naman yung damit na anak ko?
Oh, dami nagbira oh. <laughs> Parang angkla. Parang angkla.
Yan, para ano, sumikit mo siya.
Hindi pa.
Yan sa ano, yan.
Sabihin na pagtirik na ha.
Lubat yung cellphone ko, ayop yan.
Parang nagbabanto ng angkla.
Para panto na agla.
Oh.
Parang Romelo, agaw pulo na.
Dong. Dong Rail. Malakas ang flashlight mo. Mahina na. Malubat na oh. Mamaya pag ganso ba, hindi ba labo.
Kita man, bago pa man, wala pa ko.
Kita?
Oh, pugi pa.
<laughs>
Tayo na rin ito
Ay! Sos. Di basta-basta ang Pioneer. Parang angkla na eh. Ilang katao yan oh? Ano sa dulo nagpupulo ng pulunan? <laughs> Pagtapos na yan ba, ang bahayan. Sandaan na lang ang laki niyan. <laughs> Pampalangri na lang ang bayan na yan. Last ball na yan, pulo na na yan. Last ball na yan.
Wala na pulo na doon. Dalawa lang tayo makarito.
Patay, patay, patay.
Ayaw.
Hindi pala naman tayo na pre.
Wala may mahimutan nga steak.
Higaan mo ako yung check.
Hindi na bantayan?
Wakano. Padiliman. Ayan, inahanda na ni Pelyo yung ano, pangganso.
Handa na ito.
Handa na. Ilan? Ilan ang ganso ni handa?
Wala na dire. Wala na dire.
Solo ito mga ka-vlogger. Solo ang mayari dito. Si Bagyo. Ano, mayari. Yun, dalawa mayari na yun. Kay Agos tapos kay ano no? Kay yung ano? Yan, yung bago. Yung bago namin kasama. Ay, sa'yo. Sa'yo. Sa'yo tapos dito sa bago. Dalawang biwas mga ka-vlogger sa nakakabit yan.
Dapat may lumi dyan, isa pa.
Dalawang biwas sa nakakabit.
Dapat solo dyan, dalawa.
Itong bago namin kasama tapos si Carlan. Tapos yan, yung bago itong binibira kay Bagyo. Sinta di pa. Hindi na lasunin niya no.
Dalawa lang ito, pasiba na ito, dalawa lang. Kay Ronilo? Ay, nailo? Katiba, katiba, katiba! Wala sa bruha, gabi!
Iyo na ini.
Sira na ini! Pala kay Ronilo eh. Oh, patirik lang daw, patirik!
Tatlong bibirahin.
Patirik lang daw!
Tre, tre.
Wala sa kasko!
Wala!
Oh, 50 na lang!
Handa, handa! Patay na din ito, patay na.
Bawi ka na! Bawi ka na!
Kanino? Kay Bagyo? Ganyan din pala yan. Ba, iba talaga pagkagaling ano ba, kinakawa ka.
Pare, jacket ko muna daw si Pare Berto. Kanina Prangkiko.
Makulong ka mag-isa mo! Ganda-ganda sa maya.
Ulo ka din. Kung nga pare parte. Isang araw lang naman.
Sir, bagong battery.
Pila, pila.
Malapit na! Palitan lang. Palitan lang. Palitan lang.
Mamaya ha, pagkatuloy, paghilig ko ba yan?
Malapit na?
Tawas, tawas!
Tawas, kay madulas na.
Ay, bakit sa kaya? Ay, bakit?
Oh, lagi sa kaligili.
Hindi ka man nabanto. Papalit niya ako ay. Kaya ka papalit ay.
Tawas, tawas. Tawas, pre, tawas.
Pitik, pitik. Pagod na siya, pagod na.
Wala pang bahay dito.
Meron. Ay, pa yan. Bago yan ay, bago mo.
Hila lang.
Ganyan lang pala, 20 piraso bultuhan huli natin. Hindi.
Puno ka galing sa mudiga. <laughs> Puno ka galing sa mudiga. Oo.
Bultuhan.
Sakit sa baywang yan.
Oh, tawas, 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 tawas. Kaligili, sa kaligili. Kaligili, tawas.
Malapit na.
Iba yan, ayos siya.
Maganda pagbuhay.
Patay siya pagkabuhay.
Mabigat mo. Nakailang bigat, ang dampot naman eh.
Araw.
Ano, ulang.
May una agad. Sabi na, pagpagod na, kainis naman.
Oh, palit-palit lang.
Sabi lang kayo.
Oh, papalit, palit. Palit, palit.
Lipat doon, lipat.
Oo.
Huwag mo isayad. Huwag mo isayad. Masayad, masayad sa kawayan.
Wala na
Wala na nakalawit na lubid. Ayan pare, birahin mo yan. Yan.
Yan, ganyan. Oh, huwag mo. Lamang rin.
Isog doon pare.
Yan, ganyan lang.
Huwag ipasayad.
Yan, ganyan lang.
Pagtatakbo, pagbalik ko ng tindahan, pagtatakbo.
Parang
Okay, habang ano yan, ano,
Wala pa itong isang oras na.
paliwasa inyo kayo ay.
Wala pa itong isang oras. Ha?
Ito na daw.
Lumutang lang yung mga limang tipa, yari na yan.
Ikaw, taga-sisi. Kusero, talon.
Lagdo na, lagdo na.
Huwag mo nang bigyan. Baka na yan.
Alalay lang, alalay, sige, sumulong mo.
Ayun, sisidi niya mga ka-vlogger to.
Huwag mo malayo, huwag mo malayo.
Alalay, Alalay ako.
Diyan, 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 diyan.
Opo.
Walang dito, dito, dito.
Dapat ako ang maya. Sige, sige. Sige, video, walang bumitaw na.
Sabol mo!
Sige, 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 ano,
Tawat, tawat.
Hawak, hawak.
Dali ko pa yan.
Tawat, tawat, ilalim.
Nagsirimit na! Hindi na kasi. Hindi na, tatalo na ako.
Tawat, ilalim.
Sige, silipin mo, silipin mo lang.
Mamaya, mamaya, hindi pa yan. Wala,
Hindi yan ang lubid mo.
Hindi.
Kumapit ka sa lubid, silipin mo.
Maalaw, maalaw.
Madali lang kami ng pasampay na.
Yan, malakas pala yan eh.
Maalaw, isla, maalaw. Yan yung ano,
Tawas, tawas, tawas!
Yan na putok pag napitik.
Ayaw pa
Ayaw pa tayo, ayaw pa tayo sa.
Tawasi, tawasi.
Pero ko, kanila pa pitikon.
Tama, ayaw pa tayo lang sa. Dito, dito, oy!
Ano ko gusto? Pag-video.
Yun, mo sasabi mo sa buhay na inarin mo pala.
Yan.
Yan, yan. Yan.
Sulbong, sulbong.
Wag. Diretso-diretso lang. Hayaan nyo lang kung ano, sumulbong. Kay ano ay.
Sisi.
Huwag niyo kami din dyan papunta sa kasko.
Eh, bira, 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 para hindi.
Sige lang, sige lang. Huwag niyo patunguhin. Huwag niyo patunguhin. Pag tumungo yan ay mabigat.
Naikot mo.
Oh, yan, daw. Dawat ilalim.
Sakit sa baywang no?
Sakit oy. Dawat ilalim. Tatayo tayo, tatay tayo.
Ayan na, ayan na.
Hawa ka niyo kaya na yun.
Tayo, tayo. Yan, ganyan.
Dawat ibaba.
Luay na, luay na.
Yan, ganyan, ganyan.
Ay na, luay na lang.
Dawat, dawat.
Dandan lang. Luso na, check. Luso.
Dali na yan, dali na, luay na.
Dawat, dawat.
Kita na?
Dawat, dawat, dawat.
Sige, mamaya, mamaya, purado,
Dawat, dawat, dawat.
hindi niya yung pagaling dyan. Yung lubid ha.
Luso na, check.
Huwag niyo malikit, isa ka sa ano.
Malapit na, malapit na, malapit na.
Agoy.
Lubid na. Malapit na sana.
Sus, sayang ah.
Sayang.
Kita na nisda.
Ilan pa na ako.
Putok.
Anong laki lang pala ng luay na yan?
Sus, sayang ah.
Ha? Maliit yan, 110 lang yata yan.
80 mil ang halaga na yun. Kita na sana ni isda. Kita na isda ba?
Patayon ba?
Ha?
Patayon ba? Patay na yun.
Hindi, boy yun. Boy yun, ha, ganun yung sunod yun. May lakas pang uli yun. Boy yun, boy yun. Kaya na tinalo kong patay yan, di niya kaya kanini. Buhay talaga yun. Tama lang, ano lang, papaspasan talaga habang buhay pa.
Sayang.
At pag patay na yan, ako, di tayo magdudusa.
Say.
Bago na uli, bago.
Isang nagwagi.
Sayang.
Malapit na yun, ilan di pa na lang.
Malapit na malapit na ba? Ay ano na lang?
Baka mga anim na di pa na lang yun.
Oh.
Lima, ganyan.
Siyag na isda.
Visit na sana ni ano eh.
Putok. Putok o sa ano? Ngipin.
Putok.
Putok.
Buwas sana pa rin ba kung kinumpresyon?
Putok.
Lima di pala.
Hindi. Pairis ang putol. Ang putok ay...
Ngipin yan.
Ang putok. Ngipin yan.
Ngipin yan.
Ang ngipin.
Ang putok, may baluktot sa dulo.
May baluktot sa dulo. Ang putok.
May baluktot sa dulo ang putok.
Pairis ang putol oh.
Kaya lang may Tumama
Ngipin.
Tumama sa ngipin yan, tumama.
Oo, sa ngipin yan.
Ting.
Ito ba hindi, Pioneer?
Pioneer daw, pioneer.